Hi guys, magandang buhay. So, ipaalala ko lang po sa inyo para po ay maging aware kayo at hindi nyo na po buksan or pindutin yung mga link na nakalagay. So, kapag po ay makatanggap kayo ng mga ganitong notification, di ba ganyan guys, ang dami niyan. So, naglilipana yan ngayon. So, kailangan po ay huwag nyo na po yung buksan at kung maaari, huwag nyo na rin basahin, okay? So, i-delete nyo na lang or kung sa Messenger ay ilagay nyo na lang po agad-agad sa spam. So, para po ay hindi, okay, hindi masayang yung mga pinaghirapan nyo ng ilang buwan sa isang iglap lang. Dahil sa mga ganyan na yan guys, oh. So, mga peke po yan ha. Dear fan page owner, we have detected unusual activity on your fan page. So, and have temporarily suspended it to check. Please click the following link. So, syempre guys, kung baguhan tayo at parang, uh, syempre kinakabahan ka, ano naman yun? So, kinaklik mo rin agad-agad yung link. Tapos, sinusunod mo yung mga sinasabi-sabi nila doon sa, ano, di ba, pagbukas mo sa link. So, yun pala ay, ayan, ilagin mo kunwari yung ano mo, ilagin mo kunwari yung uh, Facebook account mo. So, ikaw naman na masunurin na yon, ginagawa mo. So, hindi mo napapansin na sa isang iglap lang ay wala na. Hindi mo na makuha yung uh, uh, personal, ano mo, personal account mo. Dahil nga ay ginamit na ng ibang tao. So, ang masaklap pa nito guys, no? Uh, lalo na kung makuha ng iba. Tapos, yun, uh, yung mga my day dyan is ibang, ano na, ibang mga uh, kaluluwa na. So, ayan. Kaya po talaga ay mag, uh, ingatan, okay? Ingatan niyo po mabuti yung mga account niyo. So, kung alam mo na uh, peke yan yung na-receive mong notification is huwag niyo na pong buksan, okay? Kasi nga, ay naglilipana na naman ngayon yung mga, ano, yung mga tao na ayaw magpagod, okay? Gusto lang po uh, sarap agad, maging hayahay agad. So, di ba? So, basta guys, ingat-ingat po sa pagbukas uh, ng mga uh, notification na natatanggap nyo. So, huwag po kayo agad-agad na maniwala na ganito. Oh my God, uh, mas lalo akong pinaghinaan ng loob dahil nakatanggap ako ng ganito. Magko-close na daw yung ano ko, oh, di ba? So, basta po nakalagay dun sa monetization tools ni F B na sa monetization. Di ba guys, ha, kapag nagkaroon tayo ng issue is makikita yun sa monetization, dun sa page quality or recommendation. Yun, and then dun sa, kung sa music naman is dun sa support inbox, okay? Pero the rest guys, lalo na sa Messenger is, wag mo na yan pong paniwalaan. Ha? So, hanggang dito na lang. So, maging ano tayo, mag, uh, mag-ingat po palagi, okay? So, thank you for watching. Please don't forget to click the follow button for more. And bye-bye.